Ayan, oh, di nakakasawang pagmasdan, mga kaurag, yung nakakasawang pagmasdan. Napakaganda. Ayan. Oh. Grabe. Grabe, mga kaurag, talagang napaka ano sa pakiramdam. Makakita ka ng ganito. Kitang-kita. Talaga ang tagal na. Pero napakadali na. Bilis lang yan. Split seconds lang, nawawala siya. Pero ito ngayon, no, sobra. Sobrang tagal. Oh, galing, oh. Kaya, mga tao dito, puro tulog na. Sawa na sila sa aurora. Mga Pilipino na lang nag-abot ng aurora.
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana sa indo makipagkupit.
Naglalakad kami, mga kaurag, at may nakita kaming aurora. Ayan, nakita niyo, mga kaurag, sa likod ko. Ayan. At doon sa may banda ron, kitang-kita lalo doon ang aurora, <laughs> pero malamig pala. Ayan, oh. Ganda, oh, sa likod ko. Kaya samahan niyo lang kami, mga kaurag. Gabing-gabi na, alas 12. Naglalakad-lakad kami rito. <laughs> Sige, may aurora. Yun, oh, nasa likod lang namin. Nasaan sila? Ha? Ayun. Ayun, mga adik sa aurora. Andun kaya sa ano? Ang lamig pa.
Lamig na pala.
<laughs> Nakalabas-labas eh. Ay. Ayan, oh. Ito tayo. Ayun, si Borealis. Oh. Malamig! Dito.
Oo, kumusta?
Tulog eh, tulog.
Ay, natulog na, hindi na
Natulog na agad.
Tulog sa Abril eh.
Ayun, oh, tignan mo, oh. Ang ganda, oh.
Lalo na sa Samsung na cellphone.
Winelcome kayo. <laughs> Ay, kitang-kita rin sa akin, oh.
Maganda yung Samsung sa iPhone.
Oh. Welcome kayo ng Aurora. Ngayon, ang mga adik sa Aurora. Ayun, ang ganda. Eh, si Aurora. <laughs> Si Manang Aurora, andito, oh.
Si mama niyo,
Ang galing, oh.
Picture niyo ko ng mga kita Aurora.
Tayo, dali. Tayo ka, picture na lang, Aurora.
Nag-aano pa siya, eh, oh.
Okay, wag ka na
Ganda na, oh. Ayan, ang ganda na niya, oh. Nakikita mo?
Picturean mo.
Ayan, oh. Oh, ang ganda, oh. Naka-video.
Ay, video. Pag pinili mo yun sa ano, hindi ganong malinaw.
Hindi, kita yan.
Buti hindi ka pa bunso tulog. Oo, hindi pa. Eh, si bunso tulog na yun. Kasi maaga yung sino to yung isa kaibigan?
Ayun.
Oo, sino na may kanto?
Kaya tita pa, sa likod pala natin, oh, may mga flare na din.
Oo nga, ang ganda dito. Ayun oh.
Ate, wala pa.
Palibot eh, oh. Ayun, oh. Oh. Ayun, oh. Oh. Palibot siya, oh. <laughs>
Hanggang alas 3 na ano yan eh.
Palibot.
Ang ganda, purple na purple.
Oh, palibot ng Aurora. Ayun, mga adik sa Aurora.
Ang ganda natin ito. Tapos na?
Gumalaw.
Ay, ang tagal naman.
Kasi eh, yung kahit yung kamay mo.
Okay naman. Okay siya.
Ako, be. Picture mo ako.
Diyan ka sa puso ni Ate Ruby.
Yeah.
Diyan ka sa puso ni Ate Ruby.
Yeah.
Ano? Tingin ka sa kaliwa.
Saan?
Ganyan, ganyan. Hindi.
Mga
Ganun ka pa.
Yan.
Right, right, right. Ganyan, ganyan. Right, right.
Right.
Dahil nakaganta yata.
Yeah. Oh.
Huwag kang gagalaw pa ha. Walang gagalaw. Walang gagalaw.
May pampa, ano na ba yung story?
Walang gagalaw.
Pero maganda, ano na lang, effect na lang una.
Okay.
Okay na? Ay. Mga kaurag, nakatagpo kami ng Aurora. Oh, dito lang sa may tapat ng bahay namin, oh. Ang ganda, oh.
Okay lang.
Kita yung paa?
Kaya hindi, yung
Pumunta kami dito sa, ano, sa may playground, sa basketball court. Ayan, oh. Kitang-kita, mga kaurag, oh. Ayan yung eroplano, oh. Oh. Grabe. The best tong Aurora na to, mga kaurag.
Labis siya mga kaurag, oh. Galing. For the first time mga kaurag, nakakatagpo kami ng ganitong nag-orange orange pa, oh. Palibot dyan mga kaurag, oh. Ayan. Yan, isang pamilya kami. <laughs> Isang pamilya. Nandini. Ang galing. Yan, wala na tayong mukha. Ah, kitang-kita.
Ganun na lang.
Ano, yung peace sign.
Yan.
Yan.
Dito lang yan sa Canada. Oras na mga kaurag, alas 12 na. <laughs> Ayan, no? Hindi nakakasawang pagmasdan mga kaurag yung oh, hindi nakakasawang pagmasdan. Napakaganda. Ayan, oh. Grabe, oh. Grabe mga kaurag, talagang napaka ano sa pakiramdam. Makakita ka ng ganito, oh. Kitang kita. Talaga ang tagal niya. Dito, minsan nun, napakadali niya. Bilis lang yan. Split seconds lang, nawawala siya. Eh, ito ngayon, ano, sobra. Sobrang tagal. Ah. Oh, ang galing, oh. Ayan. Mga tao dito puro tulog na. Sawa na sila sa aurora. Mga Pilipino na lang nag-abang ng aurora. <laughs> Ayan, walang kasawa-sawa.
Kaya ayun sila nakahiga pa sa pag-video.
Ah, ayan, oh. Nag-orange na. Anong kulay yan? Pink? Oh, purple?
Purple.
Oh.
Violet, oh.
Oh, grabe, oh. Oh. Ang ganda ng bahay, mga bahay. Tapos tataas mo ng gano'n, oh. Oh.
Humihina na siya.
Grabe. Palibot dito.
Hanggang dito sa gilid ate yung red, oh. Tingnan mo dito, oh.
Hindi na nakabalik yung sumundo, no?
O baka nagpipicture na sila doon.
Ha?
Baka nagpipicture
Ayan na.
Ayan, oh.
na sila.
Ito din mo pa, oh. Ang laki ng red dyan, no? Sa
Oo nga, no?
O, Janea, ang ganda ng kamay mo.
Grabe, oh. Ayun, oh. Oh.
Sana kamay na lang ako.
Ay, magandang picture.
<laughs> Ayun, naglabasan na sila, oh.
Nandiyan sila?
Eh, sinuli yata yung kasama si, ano.
Baka si Ate April yung isa.
Patingin nga mga kuha mo ate. Ay, mamaya na mag-picture.
Grabe ang welcome sa kanila ng Canada, ah.
Alis na, alis na, alis.
Winelcome sila ng Canada.
Ha?
Grabe ang pa-welcome.
Mahina na.
Grabe. Welcome to Canada.
Mahina tuloy.
Ayan. Sino ko siya sinuli? Yan, parang totoo talaga. Kasama yung eroplano. Ayan, oh, totoo talaga yan.
Mas malakas kanina. Oh. Pero nakita na. Mo yung picture ko kaya Ang payat ko.
Ayan. Ayan, oh. Di ano. Ito, pamilya.
Tulog na.
Ayan, mga galing Singapore yan, mga kaurag.
Pero may picture ko kayo sa phone.
Picture ka ni ano, ni Diyos ko dali. Akala mo lang, hindi kita makikita yan. Sa camera mo.
Oh, ayan, mga kaurag. Hanggang dito pa yan, oh. Libot yan, oh. Ayan. Mga bahay na yan dyan. Hanggang doon. Ayun.
Tita, tita, tayo ka din.
Ganun mo.
Picture na tayo. Picture mo kami. Ito mga to.
Yan, puro pamilya. Pamilya Bornilla, Lianto. Nagsama-sama dito, mga kaurag. <laughs> May bisita kasi galing Singapore. Yan ang nakatayo na yan. Ayan. Welcome sila ng Canada. Lumabas si Aurora Borealis nito. <laughs> Ayan. Okay, mga kaurag, di nyo naman ako nakikita. Sige, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa pagsama. Ay, mga kaurag, umuwi na ako. <laughs> Umuna na ako sa kanila. Nandun pa sila at malakas pa si Aurora eh. Kaya nandun pa sila, mga kaurag. Kaya tayo umuwi na at wala tayong jacket. Tayo naka-t-shirt lang. Okay, salamat sa pagsama, mga kaurag. Salamat.